Ayan, Merry Christmas po sa ating lahat. Ngayon is taglamig, magluluto po tayo ng sarili nating version na sopas. Sopas na pansit kan, um, pansit na yellow. <laughs> Pansit canton ba ito? Pangalan nito, yung Apollo na noodles. Ito po ang mga ingredients niya at mga, uh, ito yung U F C na brand niya nito eh, Apollo U F C. Tapos ito ang mga ingredients. Tapos of course, i-boil na natin muna itong mga manok na sahog niya para yung, uh, sabaw niya ay gamitin natin pang luto. Yan, of course, kailangan i-boil natin, nasahog na natin yung carrots. Kasi ngayon is taglamig. Kaya kailangan natin ng sabaw, mainit na pag-ulam. Hindi naman ulam ito, by the way. Uh, sopas. Sarili kong version nga. Ulit-ulitin ko. Hmm. Ayan. <laughs> Ayan, linagyan ko ng sangkatutak na magic sarap. Ah, panglasa ng ulam ni Linda. Yan, of course. Takpan natin. Alam niyo ba yung taba-taba ng manok? Yan ang gin-, sisisi ko. Lagyan ko ng konting mantika para pangsisi, para uh, panglasa. Kasi dito ko gigisa yung habang, uh, linuluto ko yung pansit. Yan. Yan ang pansit na hindi bihon ito eh. Kaya gagawin ko tong sopas. Sarap kasi mainit ang panahon, ay malamig ang panahon ngayon. Kaila, kailangan natin ng malainit na kakainin. Yan, of course, isisisi natin itong taba ng manok. Lagyan natin ng bawang, sibuyas. Ganun lang naman, yan. Halos parehas din yung paggawa ng mga sopas. Kaya lang itong sopas ko to eh, uh, wet lang, hindi siya matubig. Basa-basa lang. Yan, i-gisa natin ang mga ingredients niya. Pasensya po, magalaw ang camera.
Lagay na natin itong Baguio beans. Yan. <sighs> Ay, nantok na ako. <laughs> Tingnan natin kung luto na ang pansit natin. Yan, isahog na natin tong yellow na pansit, Apollo. Ipatikim natin kay Lina, kapitbahay natin, kung masarap ang aking linuto na sopas. Usually, ang sopas na ginagawa is macaroni. Pero ako naman hindi. Ito nga. Sarili kong version. Ulitin ko uli. Yan, ilagay na natin ang mga sahog niya. Ito yung mga ginisa natin kanina. Yan, hayaan naman na natin na lalambot sa ilalim. Takpan na natin ng five minutes. Wala! Taran, taran, taran! Ayan, pwede na nating haluin. Yummy, yummy, yummy. Wheat lang ito, walang ano. Kasi usually nga yung ginagamit natin is macaroni sopas. Mm, yummy. Tapos, lalagyan natin ng evap mamaya.
Ito yung evap. Next time nga maggawa tayo ng ano, sopas na macaroni. Parang namimiss kong ano, kumain pala ng spaghetti. Kalimutan ko. Next time, bili tayo ng pang-spaghetti. Mukhang masarap. Masarap. Kanta muna tayo bago tayo nagluluto. Kanta nga tayo ng Christmas song. Ang Pasko ay sumapit, tayo ay mangagsiyawit na si Kristo'y silang. At ang bawat isa ay kipaghandog ng tanging alay. Bagong taon ay magbagong buhay, nang lumigaya ang ating bawa, bayan. <laughs> Yan ang ating mushroom. Taran, halo-haloan natin. Malapit na siyang maluto. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our there Savior birth. Silent night, holy night, oh, oh, la, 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 Yan, tapos na. Hanguin natin at makapagkain na tayo. Ako ay nagugutom. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, aking dalangin sa'yo. La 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 la, aking Panginoon.